Dito po naganap ang pinakamatinding labanan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang hapon po sa lahat at maulan na hapon dito sa Al-Madina, Kingdom of Saudi Arabia. So, dito nga pala tayo ngayon sa Jabal Uhud. Unexpected po ang ating pagpunta dito sa Masjidil Uhoud. Ayan po sa likod natin yung maliit na bundok. Ayan. Hindi pala natin ma-zoom. Okay. Yan. Lahat po ng ito, ito yung Jabal Uhoud. Mga bundok na nakikita dito. Alhamdulillah.
Alam mo ba na ang Jabal Uhoud na ito ay isa sa pinakamalaking bahagi ng kasaysayan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dahil ang Jabal Uhoud, dito naganap ang pinakamalaking labanan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasama ang kanyang mga sahaba laban sa mga Yahudi o mga hindi mananampalataya. Dito rin nakatikim ng pagkatalo ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil yung mga sahaba niya na nilagay niya sa taas ng bundok na maliit na yan ay bumaba noong nakita nila na ang mga kasamahan nila ay kala nila nanalo na sila at kinukuha na yung mga kagamitan na napanalunan sa gera. Pero hindi nila alam na yung kalaban pala ay nag-divert at dumaan sa likod. So yung depensa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dito sa bundok na ito is nawala dahil bumaba yung kanyang mga tao na nilagay dyan. Kaya doon sila nahirapan hanggang sa kunti yung natira sa kanila, 99 na lang yung natira sa kanila, ang kanilang kalaban ay daan-daan na. Pero sa kabila ng lahat, sila ay nanalo pa rin dahil sa tulong ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na hindi imposible mananalo ang isang maliit na grupo laban sa napakalaking grupo dahil lamang sa paniniwala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya sa bandang huli, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pa rin ang nagwagi kasama ang kanyang mga sahaba. Pero maraming nasahid dito sa lugar na ito. So yung mga nasahid na yon, ang kanilang mga libing ay nandito sa paligid na ito. Ito yung Jabal Uhoud. Ito yung binansagan Ghazwatul Uhud. So, Yan, maraming salamat po sa iyong pagtangkilik sa ating pong video na ito.
Okay, yan lamang po. Thank you for watching. Short vlog lang po tayo. At balikan na natin yung doktor na iniwan ko doon sa ano kasi wala akong mapagparkingan. So sabi niya mag U-turn ka muna. So nag U-turn nga ako pero umabot na ako dito. Malayong narating ko, hindi umabot ako dito sa Uhud. So thank you, thank you for watching.